Ano ang hinahanap mo sa isang tumatakbong pangulo? At ano naman ang inaasahan mong gagawin niya kapag siya ay nanalo bilang presidente?
Mapaunlad yung bansa natin. Tulad ng bumaba yung mga bilihin.
Wala ko pa utak ko, baka mag-collapse na naman eh.
Yung totoo ba yung sinasabi ba nila?
Yung mukha mo, naka-ano pa, nakakamera pa.
Wala eh.
<laughs> Siyempre, yung sinasabi nila sa TV na tuparin nila yon.
Oo.
Kasi yung iba pag nakaupo na, di ba?
Hindi na.
Wala na, limot na. Sus! Yung dating daan, ano nangyari sa daan? <laughs> Puro kalsada na yung daan. <laughs> Hindi mo ulit.
Jin, ikaw, Jin!
Hindi corrupt, pangako nila, tutuparin nila.
Oh, Jin!
Talagang marunong magpatakbo ng bansa.
Para sa akin, syempre matutulungan lahat yung mga kababayan natin. Kasi nga, ang dami mga walang trabaho, ganyan.
Ba yan? Nandito lang naman ako para sa pera at kayamanan.
Chia! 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 Chia!
Ako, si Jia Bulanan, tumatakbo bilang presidente sa Republika ng Pilipinas.
Chia para sa ekonomiya!
At ito ang mga rason kung bakit ako karapat-dapat maging isang presidente ng Republika ng Pilipinas.
Ang isang politiko ay namumuno sa mga tao. May tungkulin siyang alagaan ang kabuhayan ng mga tao. Siya ang kanilang kinatawan, ang kanilang boses at tagapagtanggol ng mga karapatan. Dapat siya ay matatag, ngunit maawain. Hindi lang mulat sa totoong kondisyon ng mga tao, kundi kumikilos din para masolusyonan ito. Sa matagal na panahon, ang mga boto ng Pilipino ay binabase lamang sa kasikatan at pangalan, hindi sa kakayahan. Madalas ay mahirap maiwasang tignan ang mga panlabas na katangian ng mga tumatakbong pinuno ng bansa. Pero mahalaga na isaalang-alang ang mga kailangang makita sa isang kandidato, mga katangiang hindi mapagkunwari, mga katangiang magpapaunlad at magbibigay pag-asa sa bansang Pilipinas.
Ay, nako, Day. Dami-dami. Oh my gosh. Day! Ano? Ay, sasabihin ako sa'yo. Ano? Yayaman tayo. Talaga? Oo, Nay. Ha, napakadali lang palang lokohin yung mga mukhang yun. Eh, Day, paano naman tayo yayaman? Una, kukunin natin lahat ng pera nila. Tapos, kukunin natin lahat ng tiwala nila para sumunod sila sa atin. At ang pinakahuli ay yung manatili tayong may pakialam sa mga tao upang manatili itong sekreto. Lahat tayo kailangan natin ng pagbabago. Kailangan tulong-tulong tayo. Kung sa tingin nyo, hindi natin to kaya, nagkakamali kayo. Dahil pag nagtulong-tulong tayong lahat, makakamtan natin ang tunay na kalayaan. Oo! Yung mga kurap na yan, ipapatalsik ko yan! Oo! Susunugin natin sila at ibabaon natin silang lahat sa lupa! Oo! Pag nagawa natin yon, muling makakabangon ang Pilipinas. At ako, si Jia Bulanan, tumatakbo bilang presidente ng Republika ng Pilipinas, ang makakagawa ng mga pagbabagong ito. Mabuhay ang Pilipinas! Upang manatili itong sekreto.
Ito si Jia, ang inaasahan at pinaniniwalaan ng bobotante.